Isang bagong pangalan ang agad napansin ng mga showbiz followers matapos mamataan ang Kapuso actress na si Bea Alonzo kasama ang isang misteryosong lalaki sa ibang bansa. Mabilis namang nahanap ng mga fans ang pagkakakilanlan ng nasabing lalaki. Noong Lunes, May five, twenty twenty-five, kumalat online ang screenshot ng isang larawan kung saan makikita ang isang lalaki at babae na magkahawak kamay habang naglalakad at nakatalikod sa kamera. Unang naiulat ito ng Insider P H dot com na nagsabing ang larawan ay galing sa private Instagram account ni Vincent Co, ang president ng Puregold Price Club Incorporated. Kuha ito sa isang beach sa Andalucia sa bansang Spain. Bagamat hindi pinangalanan ni Vincent kung sino ang babae sa kanyang kasama, agad namang lumutang ang hinala na si Bea ito, lalo pat kamakailan lang din siyang nagbakasyon sa Spain. Noong April twenty-one at twenty-four, twenty twenty-five, nagpost si Bea ng mga litrato mula sa Andalucia at Seville sa kanyang Instagram. Ang malaking katanungan, sino nga ba si Vincent Co? Ang tunay na pangalan niya ay Ferdinand Vincent Pehco. Ipinanganak siya noong Hulyo taong nineteen eighty, kaya mag-aapat na limang taon na siya ngayong taon. Siya ang panganay na anak ni Lucio at Susan Co, ang mag-asawang bilyonaryo sa likod ng retail empire na Puregold. Pinamunuan ni Mister Co ang kumpanya bilang chairman mula nang itinatag ito noong nineteen ninety-eight hanggang twenty twenty-three, at ngayon ay nagsisilbi bilang direktor. Si Missus Co naman ay naging vice chairman at siya na ngayon ang chairperson mula twenty twenty-three. Ayon sa stock filing ng kumpanya sa Philippine Stock Exchange, nakapagtala ang Puregold ng ten point four two billion pesos na net income after tax noong December twenty twenty-four. Base rin sa official P S C website, may kabuang six hundred four retail stores ang Puregold sa buong bansa. Noong twenty twenty-four, tinatayang nasa two point three billion dollars ang pinagsamang yaman ng pamilya ayon sa Forbes. Pumwesto sila sa ikasyam sa listahan ng Forbes Philippines fifty Richest at dati na ring nakasama sa Global Billionaire List noong two thousand sixteen. Noong May twelve, two thousand fifteen, itinalaga si Vincent bilang president ng Puregold at naging opisyal ang kanyang posisyon noong June one, two thousand fifteen matapos magretiro si dating Presidente Leonardo B. Dayao.
Lalong uminit ang usap-usapan ng parehas mag-post sina Bea at Vincent ng mga litrato mula sa parehong lugar sa Spain. Alam ng fans na may Spanish residence permit si Bea sa ilalim ng Golden Visa Program ng bansa, matapos siyang bumili ng property sa Madrid noong twenty twenty-two. Ano ba ang mas lalong nagpasigla sa chismis na ito? Parehong lugar din ang pinost ni Vincent sa Instagram. Bagamat private ang kanyang account, nakakuha ang insider P H dot com ng mga larawan niya sa Andalucia, kasama ang isang babae na hindi kita ang mukha. Napansin ng mga fans na tugma ang suot ng babae sa suot ni Bea sa kanyang sariling post. Noong May five, twenty twenty-five, iniulat ng P E P dot P H na tahimik na nililigawan ni Vincent si Bea, ngunit hindi pa ito kinukumpirma ng dalawa. Ayon sa source ng Pep Troika, noong isang biyahe raw sa Siargao kung saan nagkasakit si Bea, si Vincent pa raw mismo ang nag-asikaso ng private helicopter para maiuwi siya pabalik ng Maynila. Hay nako Bea, mapapasana all ka na lang.